Ngayong araw, babiyahe kami sa GMA Cavite ng tatay ko. Business nga pala yan ng tatay ko. Namimili kami ng scrap sa mga pabrika. Dagdag kita rin kaya hindi ko na palalagpasin. Binilhan ko nga muna pala ng almusal ang asawa ko. Favorite nga pala bumili ng asawa ko kay ate. Kaya kung mapanood niyo po ito ate, shoutout po sa'yo, napakasipag niyo po. At sa kaibigan ko na si Regan Trillanes. Dumaan na nga rin pala ako sa tindahan para bumili ng gatas para sa asawa ko. Dahil hindi kumpleto ang almusal ng asawa ko pag wala nito. Kaya kayo mga ner, ugaliin niyo mag-almusal bago pumasok sa trabaho at sa eskwela. Sabi nga nila, ito ang pinakamahalagang meal sa buong araw. Mga ner, dumating na rin ba sa buhay nyo na ma-realize kung gaano kabilis ang paglipas ng oras at panahon? Ako kasi madalas ko maisip yan. Naalala ko pa nung ako pa yung pinaghahainan ng pagkain nung bata pa ako. Madalas nagmamaktol ako sa mga magulang ko dahil lagi akong pinipilit kumain. Napakapasaway ko pa noon, lalo na kung hindi ko gusto yung pagkain. Pero ngayon tumanda na ako, narealize ko ng sobra ang hirap ng mga magulang namin para lang mapakain kami ng masasarap. At dahil magiging magulang na rin ako, ipaparealize ko sa mga magiging anak ko na dapat maging grateful tayo sa kung ano mga natatanggap natin. At huwag makakalimot na lagi magpasalamat sa Panginoong Diyos. Nasa punto na rin ako ng buhay ko na kailangan ko magsilbi sa asawa at pamilya ko. At syempre ilang saglit na lang sa anak ko rin. Kaya anak, kung mapanood mo man ito pagdating ng panahon, sana maging guide mo ito upang maging isa kang mabuting tao. Hindi lang sa pamilya, maging sa mga taong nakakasama mo. Huwag ka sana makalimot na laging ilagay sa puso mo ang Panginoong Diyos. Dahil siya lamang ang makapangyarihan sa lahat at may kakayahan ibigay at bawiin ang mga pangarap natin. Huwag ka rin sana makalimot sa pinanggalingan mo at sa mga taong tumulong sa'yo at tutulong pa sa'yo. Masaya lang isipin na yung bata noon na akala ko walang pag-asa sa buhay, ngayon ay nagsisikap na abutin ang mga pangarap. Kaakibat ng mga panalangin at sipag, naniniwala ako na matutupad ko rin ang mga pangarap ko para sa pamilya ko. Sana kayo rin mga ner. Konting kaalaman nga muna pala mga ner. Alam niyo ba na ang meaning ng GMA sa Cavite ay General Mariano Alvarez? Sila ay active members ng Katipunan noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Nakakapagod ibiyahe yung mga dala namin kaya kumain muna kami sa karinderya.
Mabilis ang kain lang dahil nag-aantay na yung pagdidelibera namin. Pagkatapos nga pala namin kumain, didiretso na kami sa Biñan Platero. Baka nga pala kanina pa kayo nagtataka kung ano yung sinasabi ko na i-deliver namin. Sanding disc nga pala ito na gamit na. Pero napakaganda pang gamitin. Kahalin tulad nito yung cutting disc na kinakabit sa grinder. Bata pa ako, ito na kinamulatan kong negosyo ng tatay namin. Hindi ganun kalaki ang kita, pero malaking tulong to para sa amin. Dito na nga pala natatapos ang video na to. Kaya see you on my next vlog mga ner.